So mga katoyong, yan yung tumalon sa tulay. Nag-report tayo, tumalon sa tulay kasi reported incident sa tulay, pero ito, umahon na, bumaybay na yung tao. Ayan. Ayan na siya. Kinukuha na ng team natin. Nag-response tayo. Ito yung reported uh, tumalon sa tulay. Dito, dito, popoy mo muna rito.
Hindi na tayo uuwi.
Dito, dito muna. Popo para maimasmasan muna.
Ano yan? Dito yan. Ako, kakilala ko yan.
Patay mo nga ulit. Patay mo.
Ano yun? Kailangan mo na natin, ayos lang. Pagkain natin yun.
Ayan yung tumaloy, tumalon dito sa Barkadahan Bridge, yung nakahubad.
Ano yun? Block nineteen yun. Block nineteen ka, di ba? Uy! Anong street mo daw?
Babae ng sa
Bakit tumalon?
Ano?
Ano, ano mga Jomar?
Jomar. Gacho.
Bakit ka tumalon, kuya?
Gacho.
Okay lang po.
Ha? Hindi, tinatanong nga ito. Ba bakit ka tumalon?
Dami-daming babae, pinoproblema mo yung
Babae.
marami yan.
Block nineteen, hindi ko alam kasi dito eh.
Uwi na po ako.
Uy!
Sandali lang po, ano.
Ilan taon ka na ba? Ha? Ano? Ilan taon ka na?
Yeah, twenty-seven na to eh.
Dicer kayo, ano mga dicer? Ano?
Hindi, ano po kami, bagger po kami.
Huwag kang, huwag kang magtago, ano?
Mga bagger.
Huwag kang magtago kasi hindi ka naman namin.
Huwag kang magtago.
Yeah, for publicity lang yun.
Hindi, hindi.
Block nineteen ano ka, uy?
Road seventeen dito?
Teka lang, tangina mo eh. Siyempre natural to, i-interviewin tayo
Planters po.
Planters?
dito. Taga dyan yan eh, taga dyan yan eh.
Oh, eh, hindi na, ano.
Block nineteen Road seventeen.
Ano pa po ba? Para makauwi na po ito. Tara, tara na, dito tayo sa...
Okay ka na, ha? Okay na, ha? Sige ha, ingat kayo ha, ingat. Huwag mo nang gagawin uli yung pagtalon sa ilog ha. Ito, tricycle. Sakay ka ng tricycle kayo.
Oh, para secure na rin.
Secure na rin, sakay kayo tricycle.
Isang kilo na po yung natin, eh, hatid na lang po namin sa
Yeah, so guys, clear na yung tumalon sa ilog. Ayan o. Hawak na ng responding natin dito sa Barkadahan Bridge. So, idadali na lang siguro nila sa P N P. Imbestigahan. So, peace out tayo. Thank you very much sa inyo lahat. Salamat, Toyong T V.